May issue ka pa ba?
Pero I'm the type...
Daniel Padilla, di ba?
<laughs> Kalahin mo si Daniel mahilig sa tita. <laughs> Anong lumabas yung issue? Sabi niya pa, wala ba akong picture with Kathryn dyan? Sabi niya, bakit? Kasi magpo-post daw siya ng, pare, you take mine, I take yours. <laughs>
Kinakiligan at sobrang hinangaan ng maraming netizens ang relasyon ng dating mag-best friend na ngayon ay mag-asawa na na sina Kaye Abad at Paul Jake sa interview sa kanila ni Miss Karen Davila sa YouTube channel nito. Sa nasabing interview ay mababasa sa comment section na halos nakangiti sa buong video ang karamihan sa mga nakapanood dahil napakagaan umano tingnan at masayang panoorin ang mga biruan nila Kaye at Paul sa isa't isa bilang mag-asawa. Noon pa man kasi aminado na ang dalawa na nung una'y wala silang nararamdaman para sa isa't isa maliban sa matalik na magkaibigan, kaya naman biruan nila kung sino nga ba sa kanila ang naunang na in love bago natuloy sa kasalan ng kanilang relasyon. Ayon kasi kay Paul, pareho daw silang nasa isang relasyon noon kaya kahit nagkakasama sila ay wala raw talaga silang gusto sa isa't isa. Hanggang sa maging single sila pareho at dumating na rin sa punto na nagyayaya na nga raw si Paul lumabas kasama si Kaye. Kaya katwiran ng aktres na ito ang unang na-inlove sa kanya, ngunit itinatanggi nga ito ni Paul. Samantala, nabanggit din sa naturang interview ang tungkol sa paglaylo nila sa showbiz, lalo na si Kaye, dahil hindi lingid sa marami na sikat ang aktres noon pa dahil sa kanyang mga proyekto na tumatak sa mga tao. Ngunit sa kabila nga ng kasikatan, napilitan umano siyang iwan ng showbiz nang dalhin siya ni Paul sa Cebu at nagsimulang bumuo ng kanilang pamilya doon. Gayunpaman, hindi raw niya ito pinagsisihan dahil sa ngayon umano ay nakuha na niya ang buhay na gusto niya dahil sa Cebu ay hindi raw siya artista kundi isang simpleng mamamayan na malayang nakakalabas, maggrocery at kung ano pa. Sa kabilang dako, nagtawanan din sila sa naturang interview nang mapag-usapan nila ang tungkol sa mga isyu kay Kaye kamakailan, kung saan isa dito ay nang madawit ang kanyang pangalan sa hiwalayang Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Nakakatawang reaksyon ni Kaye dito. Akalain mo yon si Daniel mahilig sa tita. Ibinahagi niya rin ang naging biro dito ni Paul dahil naghahanap ito ng larawan nila ni Kathryn na magkasama upang i-post sa social media at sabihin kay Daniel ang mga salitang, "Pare, you take mine, I take yours." Makikita nga raw sa mga reaksyon nila sa isyong ito na pareho umano silang hindi seloso at mas matatag ang kanilang relasyon kaysa sa inaakala ng iba.